At siyempre, ang pinakamalakas na circumstantial evidence, yung pagdedma ng presidente sa issue. Yung kanyang negative pregnant na tinatawag na uh, jukebox king yan. Eh bakit hindi mo muna sabihin, Presidente, walang katotohanan yan? Hindi ako gumamit ng uh, pulburon noon at ngayon. Dahil ba baka mamaya eh mapasinungalingan yung ganyang salita? Habang hindi mo inaamin, habang hindi mo tinatanggi, circumstantial evidence yan na iwas pusoy ka. At siyempre, dahil hindi naman hukuman ito, sa utak ng taong bayan, baka nga gumamit ka at baka gumagamit ka pa dahil napakadami mong desisyon na balentong na balentong na hindi gawain ng taong nasa tamang pag-iisip.
Maraming uh, pumupuna ah, dito nga sa kay pagsiwalat ni uh, dating agent, P D E A agent Jonathan Morales at gusto nga ipatigil yung uh, hearing.
Alam niyo naman kasi, may kasabihan, pag may usok, may apoy. Hmm. Di ba? Eh alam niyo, ako naman bilang abogado, ang tanging napatunayan lang ni Morales ay nagkaroon siya ng confidential informant na nagsabi na uh, meron siyang pruweba na uh, gumagamit ng pinagbabawal na pulburon ang ating presidente ngayon. Merong mga larawan, meron siyang personal na kaalaman, at on the basis of this, ginawa niya yung dalawang dokumento na in-identify na na siyang gumawa at ang lagda doon ay sa kanya. So hanggang doon lang po tayo. Eh bakit kayo nag-overreact? Totoo po, wala pang diretsong ebidensya na gumamit ng pinagbabawal na gamot ang presidente. Ang problema po, ang mga ginagawa ninyo ngayon ay nagiging circumstantial evidence na baka totoo nga. Yung mga pagsama-sama ninyo at pagkampihan ninyo na itigil ang pananalita ni Morales, isa po yan. Pangalawa, yung hindi pagsagot ng presidente kung siya nga ba ay gumamit o hindi ng pinagbabawal na pulburon. Pangalawa po yan na circumstantial evidence. Alam niyo, miski ito ay circumstantial at hindi diretsong testimonya na nakakita na gumagamit siya, pag pinagsama-sama mo, tinatanggap po yan sa hukuman na may posibilidad na may tinatago nga. At ang inyong mga aktwasyon, ang inyong mga gawain ngayon na pilit na sinusupil itong si Morales, nagpapakita po yan na talagang circumstantial evidence na parang umiiwas sa issue. At siyempre, ang pinakamalakas na circumstantial evidence, yung pagdedma ng presidente sa issue. Yung kanyang negative pregnant na tinatawag na uh, jukebox king yan. Eh bakit hindi mo muna sabihin, Presidente, walang katotohanan yan? Hindi ako gumamit ng uh, pulburon noon at ngayon.
Dahil ba baka mamaya eh mapasinungalingan yung ganyang salita? Habang hindi mo inaamin, habang hindi mo tinatanggi, circumstantial evidence yan na iwas pusoy ka. At siyempre, dahil hindi naman hukuman ito, sa utak ng taong bayan, baka nga gumamit ka at baka gumagamit ka pa dahil napakadami mong desisyon na balentong na balentong na hindi gawain ng taong nasa tamang pag-iisip. Kasama na yung desisyon na makipaggera. Sino ang nasa tamang isipin na gugustuhin makipaggera sa kanyang kapitbahay ngayong wala naman tayong kakayahan mapanalo yung gerang yan? Wala pong tao sa tamang pag-iisip na papaboran ng gera.
Mm-mm.
Lahat po tayo ng tamang pag-iisip na walang impluwensya ng pulburon ang gusto kapayapaan. At lahat tayo na may sinumpaang katungkulan na depensa ng ating saligang batas. Lahat po tayo papabor sa mapayapang mga pamamaraan dahil yan po ay nakasaad sa ating saligang batas at nakasaad po yan sa U N Charter na tayo po ay isang founding member. Kaya nga po lahat yan, circumstantial evidence na ngayon nagiging basehan ng pagduda ng taong bayan na baka nga po gumamit kayo ng pulburon. Ang pinakamagaling po muna, aminin or pasinungalingan. Matapos mapasinungalingan, gamitin ang siyensya. Hair follicle test. Nang yan ay matigil na ang usapin. Pag nangyari po yan, titigil na ang taong bayan na magduda na kayo po ay gumagamit ng pulburon.
Yo.
Pero habang di niyo po yan ginagawa, hindi mo niyo mapapatay ang apoy na yan. Patuloy pong sumisiklab yan at kumakalat sa buong Pilipinas. At ilan lang po yan sa mga apoy na ngayon ay tumitindi. Isa pa, yung sinasabi ng iyong mga kabinete at kayo po'y tahimik na tahimik dyan sa new model. Matapos niyong pasabihin, I'm horrified. Ah, meron pa siyang, I'm horrified. O, di ba? Di ba? Meron pa siyang feel na feel, I'm horrified.
Oo. Facial expression.
Ah, may facial expression pa.
Mm.
Yung pala, hindi naman secret.
Mm.
At yung pala, pumasok ka pala sa new model na mas matindi.
Mm.
Pero kung ako po ay namumulitika lang, sasabihin ko, ang kapal-kapal mo! Mm. Pupulaan mo ang, ang gentleman's agreement, tapos papasok ka sa new model. Pero hindi po. Tama rin po yung new model. Kasi yung new model, isang pamamaraan para ma-manage yung dispute.
Mm.
Para magkaroon ng kapayapaan habang wala pang solusyon. So hindi ko po sinasabing mali yun. Itinatanggi nyo ngayon kasi gusto nyong isipin ng taong bayan, napakasama ni Duterte nung pumasok siya sa gentleman's agreement.
Mm.
Pero ngayong napatunayan na, at habang hindi po dinideny yan ni Carlos, yan po ay napatunayan. Bakit? Because there is such a thing as presumption of regularity in the discharge of functions of public officers.
Eh mantakin nyo, Rear Admiral, U S Naval College graduate, sasabihin nyo na pumasok sa kasunduan na walang otoridad? Hindi po kami naniniwala. Panig po kami kay Vice Admiral Carlos. At lumiliyab po ngayon ng apoy. Dahil habang pinasisinungalingan nyo yan, sinisira nyo ang kredibilidad ng isa sa pinakamagaling na opisyales ng ating hukbong sandatahan na hindi lang po graduate ng U S Naval College, siya po'y TOPS awardee pa, ten Outstanding Filipinos. Diba? Mantakin nyo yan. Kaya nga po, yung mga kaklase nagsalita na, suportado namin ang aming classmate, ang kanyang integridad. Bakit? Sino sumusuporta ngayon kay Gibo at saka kay Año? O, di ba? Eh, yung kaklase nga ni Año eh, pinag-resign na siya eh, isang lieutenant general. O, hindi nyo ba iniisip na apoy yan? At dahil meron ng liliyab na apoy na yan, nagpa-command conference kayo na hindi kasama ang Navy, takot kayo ngayon. Nagalit ang Navy na baka mag-alsa. Eh sino ba namang hindi mag-aalsa? Tawagin kang sinungaling, sinungaling kang intermetido. Ang tao po na pumasok sa kasunduan walang otoridad, intermetido po tawag dyan. Aba, papayag ba naman si Rear Admiral Carlos na siya'y tawagin sinungaling at intermetido? Papayag ba mga kaklase niya? Papayag ba niya yung mga profesional na sundalo na sumusunod lamang sa kautusan para magkaroon kapayapaan, hindi gera? Bakit? Kasi ang unang mamamatay, kasundaluhan.
Mm-mm.
Kaya ako naniniwala na kasundaluhan, sila yung numero unong gusto ng kapayapaan. Dahil ayaw nilang mamatay. Sino ba gustong mamatay? Diyos por santo naman.